Ah, bless ka muna.
Ayun.
Ah,
Napaka siya kay Kwan eh, kay...
Yun.
ah.
God bless you, Barang.
<laughs> Ayan. Thank you po sa pagdalaw sa amin.
Ikaw, ikaw, ikaw ni Jem.
Maraming maraming salamat po.
Jem, ba bati ka sa Syokod.
Astig. Ayan, ni
<laughs>
Wala, dyan ka lang, maupo ka lang muna.
daddy niya si Astig.
Thank you po.
Mayor.
Salamat po sa pagbisita. Maupo lang muna, maupo. Maupo lang muna. Maupo.
<laughs>
Ah.
<laughs> Ayaw.
Salamat po sa pagdalaw sa amin.
Salamat po.
Hala, nagkanya-kanyang for baby ang mga anak namin, kuya. <laughs>
<laughs>
Huwag ka magyuko, huwag ka magyuko. Yan, yan, yan.
Ah, ayan. <laughs>
Ah.
Tuwa kay Mayor at kay
Salamat po sa pagpunta sa amin.
Dito mga malala kay sa anak ko malala. Huwag ka magyuko, Jem, Jem.
Ayaw, ayaw. Tingin ko.
Huwag ka magyuko, huwag ka mahiya.
<laughs> Ayan.
Ayan si Astig, oh.
<laughs>
Ayan, nanay, nakasupport.
Ah.
Thank you po. Kahit malayo kayo, nadalaw nyo kami.
Nakakatuwa.
Ah, tahimik na sila.
<laughs>
Laplap niya, tatlong aso niya. Ang isa na